Mga pangyayari sa animal world na kung minsan lang maaktuhan ng kamera. Talaga namang bibilib ang ilan sa pangyayaring ito. Ika nga ng iba ay one in a million moment. Kaya tara, umpisahan na natin. Minsan bang nakakita ka na ng hayop na napo-frozen in time? O yung tinatawag pa nga ng iba na glitch in the matrix? Tulad ng tupa na ito, sa gitna ng pagkain sa damuhan kasama ang mga baka, ay na-stuck na ito sa pagkakatayo. Dito naman ay talagang bumilib din ang magkasintahan na ito sa nagawa ng kanilang alagang aso dahil halos 4 na minuto ang pagkaka-frozen in time nila at talagang naka-steady lamang ang mga ito. Sa kalsadang ito sa Sri Lanka, mukhang hindi talaga pwede ang basta na lang maglalakad dito dahil baka maging pagkain ng buhaya dahil sumasabay sila sa pagdaloy ng tubig upang makatawid sa kabila. Sa Florida naman ay nag-aabang lamang ang alligator sa sanaw ng tubig sa kalsada.
Move!
Kaya kung may dadaan na lamang dito ng basta at hindi mo natitingnan ng mabuti, ay maaaring makain ng alligator.
What's up, dude?
Sa isang zoo, nakuha na ng mga turista ang woolly monkey na nagalit sa mga pagong na noon ay nagsasunbathing lamang. Kaya naman isa-isa niya itong itinulak sa tubig. Hindi lamang yan, dahil maging ang gansa na ito, napagtripan din niya ang mga pagong. Mukhang ayaw niya na ito ay wala sa tubig, kaya siya na ang nagbabalik sa kanila. Hindi ba? At medyo delikado rin naman kung iinom mag-isa ang mga hayop sa tubig, lalo na sa Africa. Kahit na mababangis pa na tulad ng leon, dahil baka nga naman bigla silang maaktuhan ng buayang nag-aabang. Kaya naman sa pangyayaring ito ay mukhang naging safe sila dahil naaktuhan din ng mga turista na nagkasabay-sabay ang mga leon na ito sa pag-inom ng tubig sa ilog. Nasa halos 20 mga leon ang magkakadikit sa pag-inom. May posibilidad din nga naman na walang masaktan sa kanila kahit pa sumubok na sunggaban ang mga ito ng buhaya.
Mula naman sa China, maaaring sabihin ng mga tao na ang ginagawa ng mga elepante na ito ay perwisyo. Pero ang mga elepante ay naglakbay ng ilang buwan bago sila makarating dito sa taniman ng mga tao. Dahil mula sa ibabaw ay nagpadula sila sa mga tanim na mais paibaba, kaya marami ang nasira. Hindi ito maganda para sa mga farmer, pero wala na rin naman silang magagawa kundi ang hayaan na lamang. Tinatayang ito ay nasa 15 mga elepante. Talagang hilig nila ang pagpapadulas paibaba mula sa bundok dahil mahirap nga namang bumaba, lalo na at mabigat pa ang mga katawan nila. Kaya ganito na lang ang ginagawa ng mga elepante. Nang dahil naman sa malakas na pag-ulan, ay napuno ng tubig ang mga kanal. Kaya naman naglabasan ang mga daga na ito. Binantayan na ito ng aso dahil baka makatakas pa. Ito naman ang nangyari sa Australia. Matindi ring pagbaha ang dulot ng malakas na ulan. Kaya naglabasan ang napakaraming mga gagamba. Mula sa bahay ay pinalibutan ito. Heto, maaaring hindi mo pa nakikita ang ganitong baka. Nang dahil sa sobrang init ng panahon ay mukhang kinailangan na rin nilang uminom sa sarili nilang gatas para naman mabawasan ang banas sa katawan. Hindi lang yan, dahil kahit itong kambing ay ganito rin pala ang ginagawa kung minsan. Kapag wala na ang mga anak nila, ay sila din muna ang dedede sa sarili nila. May mga pagkakataon din na nauuwi na sa cannibalism ang mga buwaya. Wala silang choice. Kaya kapag nararamdaman na nila ang kakulangan sa pagkain, ay ganito na rin ang ginagawa nila. Ano nga ba naman ang magagawa ng mas maliit kung aatakihin sila ng mas malaking alligator o buwaya? Kapag hindi nila kayang depensahan ang sarili nila, ay ganito ang mangyayari. Minsan bang nakita mo na ang insektong kulay ginto tulad nito? Ito ang golden scarab beetle at sila ay matatagpuan lamang sa United States, Colombia at Ecuador. Ito pa, ang golden tortoise beetle. At mas maliit naman ito kaysa sa scarab beetle. Nag-iiba rin ang kulay nito kapag napapapunta sila sa mapulang kulay tulad nito. Sa Florida, dito ay matatagpuan ang mga athletic na unggoy. Kaya nilang dumive sa sobrang taas ng mga puno na minsan ay hindi kaya ng mga tao.
Move!
Tulad nito, talagang kung iisipin ay buwis buhay pa nga ang ginagawa nila. Walang takot at isa-isa pa sila na dumadive sa tubig. Mas natakot pa nga ang nanunood kaysa sa mga unggoy.
Kate's telling me to back up. I'm not going to. Oh, he's
Daan-daang mga pabo ang aalagaan mo tulad nito. Kakayanin mo kaya? Mukhang masunurin naman sila na parang mga tupa na pinapasunod patungo sa kanilang kulungan. Heto, nakakita ka na ba ng insektong ito? Parang hindi totoo. Dahil sa laki niya, na halos kasing laki na ng kanyang kamay. Pati nga ang huni nito ay talagang pangmalaki ding insekto. Kahit na malakas ang pakiramdam ng mga leopard sa paligid nila, ay hindi rin talaga maaalis ang pagkagulat. Tulad ng video ito, nagulat ang umiinom na leopard paglapit ng kanyang kapatid. Kaya naman napatalon ito. Talagang minsan ay nakakatuwa din naman at nakakabilib kung ang ilang mga pangyayari ay naaaktuhan at naire-record ng kamera. Dahil minsan lang talaga itong makikita ng mga tao. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan yan.